Duha ka munisipalidad sa probinsya sa Davao Oriental ang nakadawat sa ilang seed, soil ameliorant fertilizer ug biofertilizer discount vouchers gikan sa Department of Agriculture sa Davao Region. one hundred eighty-eight ka mga mag-uuma sa Baganga ang natunulan og seed ug soil ameliorant discount vouchers nga nagkantidad og one point one million pesos. forty-one ka mga mag-uuma sa seed discount voucher, one hundred thirty-one ka mga mag-uuma ang nakabenepisyo sa soil ameliorant discount voucher, biofertilizer discount voucher ug fertilizer discount voucher balor one point four million pesos ang sa Buston, Davao Oriental. Tumong nini nga mapausbaw ang rice production alang sa moabot nga panahon sa pagpananom. Ang distribution caravan alang sa rice agricultural inputs nahimo accessible ngadto sa mga mag-uma pinaagi sa printed discount vouchers. Matag kwalipikadong mag-uma nakadawat og tag singko mil pesos nga seed voucher kada ektarya sa humayan ug usa ka libo ka pesos nga voucher alang sa soil ameliorants matag ektarya. Ang mga benepisyaryong mag-uma nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture kun R S B S A ug ang nakalista sa Farmers and Fisher Folks Registry System pwedeng makaredeem sa voucher sa mga accredited merchants nga ilang gipili. Ang discount voucher distribution nakatakdang ipahigayon sa ubang lugar sa Davao Oriental, Nobyembre labing-walo ug twenty sa Lupon, Nobyembre twenty-one ug twenty-two sa Banaybanay ug Nobyembre twenty-seven ug twenty-eight sa Governor Generoso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.